Ang itatanong po dito mula sa higinto, Bulacan, kapatid na kapatid na Daniel, ay si kapatid na Corazon Reyes, ang katoliko, taga Pumbong at 61 years old. Ito na po si kapatid na Corazon. Ang itatanong ko lang po, paano po ang ibig sabihin ng Antikristo? Salamat po sa pagdalo, kapatid na Corazon. Una, yung po salitang Antikristo, ang salitang anti kasi kalaban eh. Gaya nung antibiotic, kalaban ng biotics. Kalaban ng mikrobyo, kalaban ng mga bakterya, yun ang antibiotic. Pag sinabi pong antikristo, ang ibig sabihin po sa Biblia noon, kalaban ni Kristo. Hindi naniniwala at hindi sumusunod kay Kristo. Mula pa ng una, marami na po niyan. Basahin natin ang unang Juan 2.18. Mumunting mga anak, ito ang huling oras at gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw ang marami ng Antikristo. Kaya nga, nalalaman natin na ito na ang huling oras. Nung malapit na po matapos ang unang siglo ng siglong kristyano, nung first AD, ay sinabi ni San Juan, anyo 98 po nang isulat niya yan, more or less eh. Sabi niya, mumunting mga anak, ito na ang huling oras. Gaya ng inyong narinig, darating ang Antikristo. Kahit ngayon, sa panahon ni Juan, buhay pa si Juan Apostol, lumitaw ang maraming antikristo. Kaya nalalaman natin na ito na ang huling oras. Kaya hindi pa po tayo pinanganganak, may mga antikristo na. Alam niyo po kung ano yung mga antikristo. Basahin natin dyan din sa unang Juan 2.19. Sila'y nangagsilabas sa atin, ngunit sila'y hindi sa atin. Sapagkat kung sila'y sa atin, ay nagsipanatili sana sa atin. Ngunit nangagsilabas upang sila'y mahayag na silang lahat ay hindi sa atin yung palang mga antikristong tinutukoy ni Juan, yung mga humiwalay sa mga apostol, yung nagturo ng ibang aral sa itinuturo ng mga apostol, yun pala ang mga antikristo. Kaya ang tagubili ni Juan mismo sa mga kapatid, pagka may dadating sa kanila na hindi yung aral nila ang itinuturo, antikristo yon, wag nilang tatanggapin sa bahay. Sabi niya dun sa ikalawang Juan, uno, Jesus. Kung sa inyo'y dumating ang sino man, at hindi dala ang aral na ito, ay huwag ninyong tanggapin sa inyong bahay at huwag ninyo siyang batiin. Sapagkat ang bumabati sa kanya ay nararamay sa kaniyang masasamang gawa. Ayon, ang sabi sa mga Kristiyano nung una, pagdadating sa inyo 'yung Antikristo, magtuturo ng ibang aral, iba sa itinuro ng mga apostol. Huwag niyong tatanggapin sa inyong bahay at huwag niyo siyang babatiin. Sapagkat ang bumabati sa kanya, nararamay sa kanyang masasamang gawa. Kaya yung pong Antikristo, panahon pa ng mga apostol, may naglitawa na. Lalo na sa ating panahon, marami pong Antikristo. Yan po yung mga kalaban ni Kristo. Kaaway ni Kristo, hindi sumasang-ayon kay Kristo. At meron pong mga Antikristo na ang misteryo ganito. Kunyari, sinasabi nila si Kristo rin, pero Antikristo sila. Sinasabi nila si Kristo rin, pero anti sila. 24, 4, 5 ni Mateo. At sumagot si Yesus at sinabi sa kanila, Mangag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni sa sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na mangagsasabi, Ako ang Kristo, at ililigaw ang marami. Tama mo kapatid, hinulaan ni Kristo, merong magsasabi pa na siya ang Kristo, pero ililigaw ang marami, anti-Kristo rin yan. Kahit na sinasabi pa nila Kristo, pero nagliligaw naman sila, kalaban din sila ni Kristo. Sabi ni Kristo, mag-ingat kayo. Sabi niya sa mga unang kristyano, marami ang magsisiparito sa aking pangalan. Magsasabi ako ang Kristo, ililigaw ang marami. Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni numan Kasi ang mga antikristo, yan ay ang mga magliligaw. Babaguhin ang aral ni Kristo, magtuturo ng ibang aral. Basahin natin ang unang Timoteo 6.3. Kung ang sino may nagtuturo ng ibang aral, at hindi sumasang ayon sa mga salitang nakagagaling, sa makatwid ay sa mga salita ng ating Panginoong Heso Kristo at sa aral na ayon sa kabanalan, ang gayon ay palalo, walang nalalamang anuman, kundi may sakit sa mga usapan at mga pagtatalo, sa mga salitang pinagbubuhatan ng kapanaghilian, mga pagkakaalit, mga pagalipusta, mga masasamang akala. Yung mga antikristo, sabi ni San Pablo, yung nagtuturo ng ibang aral, hindi sumasang-ayon sa salitang nakagagaling sa nakatwiday sa mga salita ng Panginoong Yeso Kristo. At tinan nyo ha, ah, mula pa nung una, meron ng antikristo. Ang salita ni Kristo, kinokontra nila. Eto, papakita ko sa inyo isang halimbawa. Oh. Sa Mateo 23, ang sabi ng Panginoong Yeso sa 9, ganito, At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sinumang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama sa makatwid bagay, siya na nasa langit. Sabi ni Kristo, yung tunay na Kristo, ano po? Yung Kristong nakausap ng mga apostol. Huwag kayong tatawag ng ama sa kanino mang tao sa lupa. Pagdating sa relihiyon, ipinagbabawal po ni Kristo tawagin mong ama ang sino mang tao sa lupa. Sapagkat iisa ang inyong ama. Sa makatwid bagay, siya na nasa langit. Kaya ang turo niya, manalangin kayo ng ganito. Ama namin na nasa langit ka. Kaya ang tatawagin nating ama, lalo na sa pananalangin, ay eh yung amang nasa langit. Huwag tayong tatawag ng ama sa sino mang tao sa lupa pagdating sa reliyon. Ulitin mo nga kapatid na Daniel 23.9. At huwag ninyong tawagin inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama sa makatwid bagay siya na nasa langit. Yung tawag na ama, hindi dapat itawag yun sa tao sa lupa eh pagdating sa relihiyon. Yung ama, pwedeng itawag yon sa bahay. Yung tatay mo, yung biological father mo, yung talagang asawa ng nanay mo, na sila ang may anak sa'yo, tinatawag natin yung ama ng ating mga laman. Pero pagdating sa relihiyon, walang utos si Kristo tumawag tayo ng ama sa kanino man. Bawal nga niya eh. E alam nyo, sa relihiyon may nagpapatawag ng ama. Bawal ni Kristo yun eh. Patawag ka ng ama eh. Diba? O, basahin natin ang 23.8. what? Kayo'y huwag patawag na rabi sa pagkatiisang inyong guro, at kayong lahat ay magkakapatid. Ang tawagan sa iglesia, magkakapatid, huwag kayo kang papatawag na rabi. Iisa lang kasi ang inyong guro. Ang kaulugan kasi ng rabi, eh plural po yung rabi ng salitang rabonay. Ang rabonay sa Ebreo ay guro. Sabi po ni Kristo, huwag kayong papatawag ng rabi, sabi niya sa mga apostol. Iisa lang ang guru nyo, kayong lahat magkakapatid. At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama sa makatwid bagay siya na nasa langit. Ayon. Eh sino ngayon ang antikristo? Eh di yung nagpapatawag ng laban kay Kristo. Antikristo yun. Oh, Tandaan niyo po, ang antikristo, kalaban ni Kristo. Hindi sumasang ayon sa aral ni Kristo. Eh marami po ngayon ganyan eh. Marami pong ganyan ngayon. Yun lang magpatawag ka ng ama, antikristo ka na nun eh. Kalaban ka na ni Kristo. May idea na kayo, kapatid, kung ano ang mga antikristong sinasabi sa Biblia? Oo. At salamat po. Salamat din po sa inyong pagdalo. Huwag kayong magagalit sa akin, kapatid na Corazon. No? Dapat sagutin ko kayo ng prangka. Ayoko naman kasing mandaya. Eh, yun ang nasa Biblia kasi. Ang antikristo, kalaban ni Kristo. Hindi sumasang ayon sa salita ni Kristo. Eh, yun po ang nasa Biblia kasi. Kaya pag nagalit kayo sa akin, ang nakakagalitan nyo, Biblia. Yun po. Maraming salamat, kapatid na korason, pagpalaing ka ng Panginoon. ko.